Hello guys, hello guys. Ito na, ito na.
Halika, Mars.
Eh, di ba?
Halika, Mars.
Oh, dali, dali, dali.
Pitasin natin, Mars.
Hmm.
Parang dami ah. Ito Katipunan.
Oo, tsaka yung sili, gano'n.
Dali, dali.
Sili.
Lika, lika, lika.
Kuha pa ng planggana. Ay.
Dali, dali. Kukuha pa ng planggana.
Hello, guys.
<laughs> Dali, dali, dali. Ayan po, ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. May dala pa silang planggana. <laughs> Ayan. Ayan, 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 ayan.
Oh.
Ayan. Mag-harvest po kami ngayon. Mag-harvest.
Ito, Mars.
Eh, come on, come on. Ang dami. Ang dami nga harvest.
Lagay mo yung, ano natin mo.
Huh? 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 Oh, diba? One, toinks.
Oh.
Wow, one.
Ito, kunin ko na.
Hmm.
Wow. Wow, oh. Wow.
Oops.
Tatlo pa sila ng burbur kanda. Ah, tatlo pa sila ng burbur.
Ay, kinuha mo na rin.
Ah, kinuha ko. Ano ko ilalagay?
Yung isa.
Hmm. Ano talaga naman. Oh, ano.
Oo.
Ay, hindi nakuhanan. Oh, kita. Ah, okay.
Yun na yung sili.
Oh, diba? Ayan, oh, nakapag-harvest po ng apat na talongs. Oh, diba? Tapos sumil, nagsili si misis.
Mag-ano tayo.
Oh, diba?
Magdidinakdakan tayo
Hmm, dinakdakan.
na may sili.
Wow, ang dami, oh. Oh, diba? Oh, ito pa, ito pa.
Ito pa, kanigang.
Ay, nasira na yung isa, naninilaw.
Ang bilis mag-ano, oh.
Oh, diba?
Oo.
Mm.
Yun na yung kalamansi din.
Oh, naninilaw. Ay, naputol.
Nasira to.
Kaya pala.
Alin?
Kalamansi.
Naputol?
Hmm.
Hindi, ayun, nakalaylay yung isa, diba? Madilaw. Okay.
Hmm.
Ay, na-late. Ano na?
Kalamansi.
Kalamansi naman.
Bakit kaya wala tayong napipitas na kalamansi?
Ay, may makintab na. Oh, ayun, oh. Kabilang side.
No.
Ang dami niyan bago tayo umalis sa ano. Ay, yung higad, oh, pre.
Kaya nga.
Nakita mo?
Saan?
Ayun, oh, maliit. Nakita mo?
Hindi.
Ayun. Ayun. Yan ang higad ng kalamansi. Okay. Oh.
Isa lang?
Ano itong isa?
Ang daming maliliit eh.
Lemon yan ate.
Oo.
Lemon yan, eh. Hmm, oh, diba?
Wala, wala tayong napitas na kalamansi.
Successful. Oh, diba? Siya nga pala, oh, hindi ko nabanggit. May luya.
Ayan, oo. Ayan oh, may bunga na oh.
<laughs> Ah, may luya. Ah, may bunga na doon luya.
May luya.
Ayun pa luya. Oh, diba? So, yan ang aming munting gulayan. So, meron pang natitira. Isa, saka dalawa, tatlo. Nandyan, nakita nyo ba? Yan. At meron pa pala. Pang-apat. Oh, diba? Galing. Okay. Morning po. God bless.